Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, suspect sa Basilan Blast, sumuko matapos mamatay ang biktima at maaresto ang dalawang kasamahan. Mga bayani ng Korean War sa Busan, pinarangalan ni PBBM. Signal number 3 nakataas sa 8 lugar bunsod ng Bagyong Tino.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Isang notorious na bomb maker ang boluntaryong sumuko sa 32nd Infantry Daredevil Battalion noong Oktubre 31 matapos maaresto ang dalawa niyang kasamahan at mamatay ang biktima sa nagdaang pagsabog sa Barangay Mangga. Kinilalang mga naunang inaresto noong Oktubre 25 na sina Pitong Adalani Gomez, dating chairman ng Mangal Agrarian Beneficiaries Development Cooperative o Marbedco, at Roger Soto Enate na parehong nasangkot sa Oktubre 23 na pagsabog sa rubber plantation na ikinasawi ng rubber tapper na si John Roy Alvarez 26. Ayon kay Lieutenant Colonel Gerwin Maghuyop, sumuko ang suspect dahil sa pinaigting na operasyon ng militar at pulisya. Patuloy ang dokumentasyon at koordinasyon sa Sumisip MPS para sa tamang kustodiya ng sumukong individual. Sa pagtatapos ng kanyang pagbisita sa South Korea, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pag-aalay ng korona at pagtatanim ng puno sa United Nations Memorial Cemetery sa Busan bilang pagpupugay sa 7,420 na sundalong Pilipino na lumaban sa Korean War. Kasama ang unang ginang Liza Marcos, binigyang diin ng Pangulo na ang kabayanihan ng mga miyembro ng Philippine Expeditionary Forces to Korea o PEFTOK, ang contingent ng mga sundalong Pilipino na ipinadala sa bansa upang lumaban sa Korean War mula 1950 to 1953 bilang bahagi ng United Nations Command. Pinuri naman ni South Korean President Lee Jae-myung ang Pilipinas bilang special friend na nag-alay ng dugo at tapang para sa kalayaan ng Korea. Itinaas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 3 sa 8 lugar sa Visayas at Mindanao nitong Lunes ng umaga, bunsod ng Bagyong Tino, base sa pinakahuling weather bulletin ng PAGASA. Kabilang dito ang ilang bahagi ng mga probinsya ng Eastern Samar, Samar at Leyte. Gayon din sa buong probinsya ng Southern Leyte, Camotes Islands, eastern portion ng Bohol, Dinagat Islands at northern portion ng Surigao del Norte. Nakataas din ang signal number 2 sa nalalabing bahagi ng Eastern Visayas, Central Visayas, gayon din sa ilang bahagi ng Negros Island Region, Western Visayas at natitirang bahagi ng Caraga Region. Signal number 1 ang nakataas sa ilang lugar sa Bicol, Mimaropa, ilang bahagi ng Northern Mindanao at Zamboanga Peninsula at natitirang bahagi ng NIR at Western Visayas.
Lumakas bilang isang typhoon si Tino bandang alas 8 ng umaga kanina at huling namataan kulang-kulang 280 kilometers southeast ng Guiuan, Eastern Samar. Inaasahang magla-landfall ito sa Eastern Visayas o sa Dinagat Islands mamayang gabi o bukas ng umaga. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.